Ayan, nandiyan na yung dalawang sakong bigas mga kanoypi. Ayan, Ate Barbara, Kuya Bert, nandiyan na. I-deliver ko na sa pozzorubio yung ano, yung order nyong dalawang sakong bigas, apat na tray na itlog. Tapos ito rin yung order ni Kuya Milo. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Ka Noypi for another video. Araw ng Sabado mga kanoypi. I-deliver na natin yung foam saka yung apat na tray na large size na itlog mga kanoypi. Tapos yung bigas, daanan na lang natin dun sa bayan. At bayad naman na yun mga <laughs> kanoypi. So ngayon natin i-deliver. At nakausap ko na rin si Kuya Milo. Ayan, message ko na lang mamaya mga kanoypi pag malapit na tayo. Kasi nasa trabaho daw siya. So yan, pagkatapos nating ma-deliver to, diretso na tayo na mamasada. At sa mga gustong bumili ng Uratex foam, yung ganyan, yung size nito 4x72 by 75 mga kanoypi. King size na foam. Ayan. Legit na 4 inches yan mga kanoypi. Yung iba kasi minsan ibang size yung ano nakalagay. Yung iba peke. Kaya ganyan, sa akin na lang kayo bumili. <laughs> At di-deliver natin diyan sa inyong lugar, no? So PM lang sa Facebook page ko na NOYPI Vlog or comment lang mga kanoypi. Pero mas maganda doon na lang kayo na ano, na mag-chat sa akin pag gusto nyong umorder niyan, Uratex foam. Beware sa peke. <laughs> Lalong-lalo na sa mga ano, sa mga trucking na ano, nag-aalok ng Uratex foam. Mga peke yon mga kanoypi. Ayan. So tara, buhatin ko muna itong apat na tray. Balikan ko na lang yung ano, yung foam. Malaki masyado yung foam eh. Kaya ito muna. Egg tray. Egg tray. <laughs> Apat na tray. <laughs> Alas 9 na ng umaga mga kanoypi. Ngayon pa lang ako lalabas kasi nga nagpakain pa ako ng aking mga alagang manok. Ayan mga kanoypi, painitin muna natin yung makina ni Mia. Binaliktad ko siya. Sobrang init ng upuan. <laughs> Nabilad na sa araw. Ayan, dyan muna. Painitin muna natin siya. Kunin muna natin yung foam.
Ayan mga kanoypi, buhatin na natin tong foam. <laughs> Baka buhatin pa ng iba. Wala na akong mai-deliver. <laughs> Ay, grabe. Ayan mga kanoypi, malaki masyado kasi tong foam. Hirap mag-video. <laughs> Ay. Ayan mga kanoypi, naitali ko na dito sa taas yung ano, yung foam. Hindi na matatanggal yan. Tapos nandun na rin yung apat na tray. Ayan. Tara, daanan na natin yung ano, yung bigas doon sa ano, sa bayan, sa may plaza. Kunin natin yung dalawang 25 kilos doon mga kanoypi. Buksan ko lang tong gate na makalabas na tayo. Right. Ayan, nandito na tayo sa plaza mga kanoypi. Tingin lang tayo saan natin pwedeng iparada si Mia. Nang makuha natin yung ano, yung bigas. Parada na natin dito saglit. Ante. Lakon. Hey, lakon. Muna ka kon.
Kunano mo kaya atong to?
<laughs> Ang buhat na natin yung isang sako na 25 kilos. Dalhin na natin kay Mia. Kunin pa natin yung isa, mga kanoypi.
Ay. Talaga nga binagkat na, no? Diyan, tay. Ayan, nandiyan na yung dalawang sakong bigas, mga kanoypi. Ayan, Ate Barbara, Kuya Bert. Nandiyan na. I-deliver ko na sa Pozzorubio yung ano, yung order niyong dalawang sakong bigas, apat na tray na itlog. Tapos ito rin yung order ni Kuya Milo. Ayan. Thank you so much, Ate Barbara. Let's go, let's go! Punta na tayo ng Pozzorubio, mga kanoypi. Pozzorubio, Pangasinan. Ayan, malapit na tayo, mga kanoypi. Tawagan ko muna, mga kanoypi. Ayan, nandiyan na pala si Kuya Milo, mga kanoypi. Pasok na natin yung ano, tricycle. Ayuda manan. Ayuda manan.
Ito na. Ay, pa. Awan. Ito na. Itlog.
Na, mano charge ko?
Ah, ayos lang. Nagpa mo tan.
Mano?
Ayos lang.
Ay, garod.
Awan. Awan. Uy.
Thank you sa sponsor.
Ayan o. Ano yun, kuya?
Thank you sa sponsor ulit.
Ayan o.
Dito na. Apat na tray.
Ayos yan, kuya. Mabubusog ka ng itlog.
Manong.
Alright.
Ayan.
Trabaho ko na, oh.
Uy, ta, laang mo.
Oo. Ayan, mga kanoypi, na-deliver na natin yung itlog, dalawang sakong bigas, yung foam. Ayan, nandyan na. Ayos ano.
Wen, wen. Thank you, Aga.
Wen, wen. Thank you, thank you.
Ingat ka, ah.
Wen. Natatrabaho mo, te. Ayan.
Para pa'y kumalingga yung taptap.
Oo.
Yung sumampot di materialis ko, kaputi ko. Balakat.
Sige, now. Thank you, thank you. Wen.
Ingat ka.
Wen, sige. Wen. Oo. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung ano, yung order ni Kuya Milo at order ni Ate Barbara. May trabaho pa kasi si Kuya Milo eh, kaya hindi na tayo magtatagal dyan. Ayan, thank you, thank you so much na naman, Ate Barbara, Kuya Bear, sa pag-avail ng itlog na paninda ko. Salamat sa tiwala.
Ayan, pabalik na tayo ng Urdaneta mga kanoypi. Diretso na tayo na Mamasada. So, binigyan naman tayo ni Kuya Milo ng 200 pesos mga kanoypi. Pamasahe daw ng foam. Ayan, may kinita na naman tayo. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi.
CB Mall.
Sige. CB Mall. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 80 pesos. Nabaklod natin galing Pozzorubio. Ayos, diba?
Boss, konsolasyon.
Antay na, boss.
Ano nga, boss?
Nagkisang gasuto na, sir. Thank you, thank you, thank you.
Salamat, boss. Thank you, thank you.
Ayan, kumita pa tayo ng 100 pesos mga kanoypi. Kuha natin tong pasahero na to. Tayo kaya, Ding. Tara. Dito na, dalawa dito sa likod.
Wala,
Ayos na.
Alam ko na bibili nito. Yung ano sa Macdo. Kaya.
Thank you. Ayun, kumita pa tayo ng 125, mga kanoypi. 125 pesos. Sir.
Kaya sana lang sa McDo, bypass.
Saan ah? Okay, 60 na.
60? Sana lang pa.
Ay, may misana.
Okay.
50.
Babalik 50, kuya.
50.
Kaya.
Ayan, mga kanoypi, nahatid na naman natin yung pasahero natin galing SM. Kumita tayo dyan ng 50 pesos.
Saan boundary?
Saan ah?
Ano?
Ano pa masaya dyan?
Kwa kuya, 70.
Ay, kurang ah, madam.
Ha?
Kurang.
Ha?
Sanggasot yun?
Ha?
Sanggasot.
70 na pag Diyan lang boundary. Di welcome lang ang nakadalan di kwa. Jay boundary kaya para ng kalabasaan.
Ano yun sa pulo ka ron? Delta. Ako. Yan banda, madam. Di ba sa'yo? Thank you. Kaya mga kanoypi, kumita tayo ng 80 pesos. Nakapaghatid tayo dito sa may boundary ng Land Calabasaan. Alright. Ayan mga kanoypi, merienda muna tayo ng pansit. Ayan o. Nandito tayo ngayon sa tabi ng highway dito sa bayan. Merienda muna ako dahil nagugutom na ako. Halagang 25 pesos lang yan mga kanoypi. Ayan, kain tayo. Roadmaster.
Ayan, mga kanoypi, nahatid na natin at kumita tayo ng 50 pesos. Ayan, mga kanoypi, nakagarahe na si Mia. Diyan na naman yung binili ko, yung tubig ni Maika, pagkain ng mga manok na sisiw. Ayan, diaper ni Maika. Ulam namin ngayon sa almusal, pandesal. Yan. Yan, napunta na naman, mga kanoypi, yung kinita ko ngayong araw na to. So, salamat na naman, mga kanoypi, sa pagsama. Mamaya magsha-shoutout tayo sa inyong lahat. No? Ayan, mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. So, sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin niyo itong vlog na to at baka nandito yung mga pangalan nyo. Umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from USA. Shoutout na rin tayo kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Shoutout kay Kuya Bear Tungpalan at Ate Barbara Tungpalan from New York. Shoutout na rin kay Kuya Joey at Ate Tacy De La Cruz from San Diego, California. Siyempre, shoutout na rin tayo kay Kuya Norman Sullivan. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Sir Bernard Caswell. Shoutout na rin kay Sir Romeo Budano. At shoutout kay Sir JJ from Kuwait at sa kanyang asawa na si Madam Lian at sa kanyang anak na si Najma J from Nueva Ecija. So, shoutout na rin, mga kanoypi, kay Eloisa Bilila ng Canada. Shoutout na rin tayo kay Sir Ronald Tejada. Shoutout na rin kay Uncle Felipe Santiago at kay Uncle Stevie Doc Santiago from Betis, Pampanga. Ayan. Shoutout sa inyong dalawa dyan, kuya. Ay, uncle pala. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Fernald Arboleda. Shoutout kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Dogi Peralta. Shoutout kay Ed Garcia. Shoutout na rin kay Ronald Ibaan ng Pozzorubio. Shoutout kay Leo Cruz. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay R. Jamie Kinsay from Vallejo, California, na taga dito sa Sitio Awod, Palina. Ayan. So, dito na naman nagtatapos ang ating shoutout, mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa suporta, sa no skip ads na ginagawa nyo. Malaking tulong yon, mga kanoypi, sa sinasahod ko sa YouTube. At sana tuloy-tuloy pa rin yung suporta na ginagawa niyo sa akin, sa aking ginagawang video vlog araw-araw, yung buhay ko dito sa Pilipinas, kasama ang pamilya ko. Maraming nagsasabi, mga kanoypi, na bakit hindi ako mag-abroad ulit, bumalik sa Taiwan. So, for good na tayo, mga kanoypi. Harapin na lang natin yung buhay dito sa Pilipinas. At mas masaya naman na nandito ako kasama yung pamilya ko. Compare sa ibang bansa, sabi mo nang may pera, pero wala eh. Sayang yung taon, buwan, araw na makakasama mo yung pamilya mo. Eh, ikaw, nandun ka lang sa ibang bansa. Ayan. Mahirap, mga kanoypi, bilang isang OFW kasi naranasan ko rin yan. Mahirap talaga. Nagsusulo ka. Kung may sakit ka man, nagsusulo ka. Wala kang karamay. So, mabuti yung mga ibang OFW kasama yung pamilya nila dyan sa ibang bansa. Compare sa amin, talagang solo mo lang. <laughs> Ikaw lang talaga, mga kanoypi. So, for good na tayo dyan sa ano, sa abroad. Kaya ito na yung lifestyle ko dito sa Pilipinas, yung buhay ko. Pamamasada, pag-aalaga ng manok, nakasama yung pamilya. Ayan, mas masaya ang ganun, mga kanoypi. So, maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi. So, kung gusto mong ma-shoutout next vlog, just comment below lang, mga kanoypi. At abangan nyo na ma-replyan ko yung comment nyo. Ang susunod nun, shoutout na sa pangalan nyo, sa mga kapamilya nyo. So yan, dito ko na naman tatapusin ang video vlog, mga kanoypi. Maraming maraming salamat ulit. Kita-kita tayo bukas sa panibagong video na naman na gagawin natin. Stay safe lagi. I love you all and peace out.